Hello everyone! Welcome to my channel. Ang video na to ay isang reaction lang tungkol sa ating gold medalist na si Carlos Yulo, sa ina niya at sa kanyang girlfriend. Alam naman nating lahat na si Carlos Yulo ay isang gold medalist, kaya marami sa kanyang mga fans ang nagbigay comments or mga natuwa at nadismaya sa nangyari sa kanilang pamilya. Maraming kabayan ang masaya dahil sa pagkakapanalo niya ng dalawang gold medalist. Isa na ako dun, na simula't simula ng laban niya sa Paris Olympics ay nandoon ako para sumuporta at mag-cheers. At pinagmamalaki ko po yun sa mga anak ko. Kaso nung maglabasan yung mga headlines tungkol sa kanilang magnanay, nadismaya ako. Kaya nakapag-react din ako para mapayuhan si Mister Gold Medalist Carlos Yulo at ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Sa mga previous na mga videos ni Carlos Yulo, sa kanyang mga interviews, parang hindi naman ako nasiyahan. Sa totoo lang kasi parang naitsapwera yung magulang. Naging fans na lang ang mga family niya na, na dapat siya yung nasa likod niya, ang naging center of attraction, ang girlfriend niya. Di ba nakakadismaya yun? Para sa akin, para sa mga magulang. Kasi magulang din akong tulad ng nanay niya. Nandiyan na ako, nagkamali ang nanay niya. Pero hindi pa rin dapat na i-publish yung kanilang mga problema sa social media.
Kasi para sa kanilang family, lahat ng baho ay sa kanila mapupunta. Aking palagay, sana Carlos, nanahimik na lang kayo. Parang nung in-interview ka, kayong dalawa nung babae, parang hindi maganda tingnan. Kasi makikita mo, nagtatawa pa yung babae. Parang natutuwa pa na galit na galit ka sa nanay mo. Nanay din ako, nasasaktan. Nakaka-touch, sa totoo lang, yung pagpila ng tatay niya, parang naging fans na lang siya. Wala ka bang konsensya, girl? Or talagang kinain mo na lang yung konsensya mo? Kasi nasa rurok na kayo ng tagumpay. Ikaw ang kasama ng bata. Hindi naman pamilya mo dito, girl, ang nakakahiya. Alam mo kung sino ang nakakahiya? Si Carlos Yulo. Kasi siya yung center of attraction dito. Siya yung dapat nasa limelight, hindi ikaw. Dapat nasa side by side ka nga, ika nga ni Ai Ai de las Alas, di ba? Masyado kang sabik sa pagkapanalo ng lalaki. Hindi ko ba alam kung dahil sa pera, kaya dyan ka sa likod niya. Sana naman hindi. Isa rin akong ina. May biyenan ako, girl. Ang biyenan ko malapit sa akin. Mahal na mahal ako ng biyenan ko. Kasi sa oras na may problema siya sa mga anak niya, sa akin siya lumalapit. Ako ang una niyang tinatakbuhan. Hindi ang mga anak niya. Para sa akin, ang ginawa niyo, hindi maganda. Maraming nanay ang nasagasaan, maraming nanay ang hindi natuwa. Kasi pareho kayong disrespectful. Hindi ako nakikialam sa inyong love life. Sabi nga nila, respect is earned.
Pero andito ako nagsasalita para sa magulang ni Carlos Yulo na masyadong naapi. Hindi lang sa magulang ha, sa family niya. Na dapat yung nasa side, sila, hindi ikaw. Saka hindi rin ako naniniwala na sabi ni Carlos na laking Australia ka, kaya ganyan ang pananamit mo. Hindi porket mata- maganda ka, sexy ka, ipapakita mo na lahat. Kasi yung inasal mo, yung ginagawa mo sa social media, parang hindi lang si Carlos Yulo ang naging karelasyon mo. No hurt feelings. Kaya siguro doon nakita nung nanay ni Carlos ang buong pagkatao mo na hindi dapat ka doon sa bata. Sana ikaw na rin ang nagpapakumbaba. Sana ikaw na rin ang mahihiya. Ang pamilya, pamilya. Ang nanay, nanay, karugtong ng pusod ng bata. Ang mga girlfriend, boyfriend, sampid lang yan. Hindi habang buhay yan na kayong dalawa. Sabi nga nila, walang forever. Pero sana, kayo may forever. Hindi ako perfect na ina. Nagkakamali ako. Pero hindi naman ako katulad mo o katulad ng boyfriend mo o hindi ako katulad niyong dalawa na naging suwail sa magulang. May panahon pa, Carlos, na magbago ka. May panahon pa kasi nandiyan pa ang ina mo. May panahon ka pa na yumakap sa magulang mo. Kasi buhay pa ang nanay mo, paano kung wala ng nanay mo? Yan lang ang maipapayo ko sa'yo. Carlos Yulo, gumising ka. Dahil mabigat sa buhay ang galit sa mga magulang. Pag pinaiyak mo ang magulang mo, sana makarating sa iyo to at congratulations.